Yon, kalangis, barako to naman tayo ngayon. Meron dinala sa atin dito at stock up. Hindi maibaba ang kanyang kicker. So tanggalin ko muna yung kanyang spark plug para makita natin. Ito nga pala ay habang tumatakbo ay bigla nang daw itong namatay ang makina. Kaya pinahila na lang papunta sa atin dito. Itong tinatakbo niya, six thousand kilometers. Pakatanggal nga natin ito at ay ang kanyang spark plug. Goods naman. So yon, pupuntahan na natin yung kicker niya. Try natin ibaba. Ayan, nakapatigas talaga, hindi talaga magalaw. Kaya yung kanyang uh, muffler ay naka chicken pipe na rin pala ito. Ayan ang kanyang tambutso. Susunod natin na gagawin dito ay, dahil iniwan lang ito ni sir, eh, check natin yung oil filter. Pero bago natin yan buksan, intro muna tayo. At ayan na, natanggal na po natin yung dalawang tornilyo sa oil filter. Ngayon itong cover niya ay hihilahin lang natin ng dahan-dahan dahil nakapit yung gasket na o-ring. Baka biglang bumigla at makasikot tayo sa sidecar. Masakit yun. Ayan, naangat na siya. Ayan, baliktad po ang kabit ng filter. Kaya bigla pala itong namatay. Kaya nag-stock up ang makina dahil sa pagkabit nito. Sala ang paglagay ng oil filter. Ayan. So hihintayin lang natin si sir dahil tatanggal tayo ng cylinder head. Chicheck natin yung block cams at mga rocker arm. At ito na nga po, pinabaklas na ni sir dahil siya pala ang nag-change oil nito. So kita nyo naman, walang langis dito na parte sa taas. Kaya ngayon, kakalasin ko na ang cylinder head na ito at yung mga dapat natin i-check. Mamaya na lang pag nakalas, wala tayong taga hawak ng video mga idol. So yan kalangis, tinanggal din natin yung block para makita natin kung na-damage din yung piston saka yung block. So swerte ni sir at hindi na pasama yung block. Okay pa siya. Ano, may konting galos lang siya dito pero ayos pa yan. Makinis pa. Ayan. Ang talagang problema nito ay yung camshaft doon nag-stack up. So pagdating sa pag-change oil mga kalangis, kung hindi naman kayo sigurado sa pagkabit ng oil filter o sa paggawa ng change oil, mas magandang dalhin nyo sa uh, sarili nyong mga mekaniko. Kung malapit lang kayo dito sa Calapan, pwedeng sa motor trade kayo magpa-change oil. Mura lang naman kaysa mapalaki ang gastos kagaya nito. Kasi kung nadamay ang block nito, tapos ibalik sa standard, nako, mahal ang block nito, nasa walong libo, wala pa piston. Tapos ang camshaft nito, mga pitong libo rin. Kaya sa dahilan lang na baliktad ang filter, ganun ang gasto niya, no? Mapapagastos ka talaga. So yun. Dahil wala si sir pambili ng camshaft, tsatsagain natin. Pag sinagad natin yan, maganit. Pero linihan na natin yan. Dahil itong problema niyan eh. Yan o, yung dulo. Doon nag-stack up. Yung baba. Hindi natin eh itong ginawa natin para mapakinis natin yung sa loob. Yan o. So medyo okay na siya. Kanina talagang hindi mo maano ito. Hindi mo ma ikot ng wala itong extension. Ayan, pumasok. Yan. Yan. Medyo nasagad na yung bearing. Pag gani, malambot na. Kakagano natin. Pwede na to.
So papalitan lang natin ito ng valve seal, saka gasket. Yung rocker arm yun pa rin. Dahil itong mga rocker arm niya eh. Hahasain natin yung barbula ulit. Ano? Sunog. Pero pwede pa yan. Yeah. Malambot na oh. Pag sinagad natin, yun, malambot na rin. Pwede na rin. Pambakbakan ulit ni sir. Kasi alam na si sir na bawal magbaliktad ang oil filter ng barako. Mamaya na lang. Pagtapos na natin ito gawin. Mas maganda dito mo sa takip uh, ilagay. Yan. Pa para hindi magkamali. Kasi pag inuna mo doon, pwede magkamali ka doon pag doon mo sinalpak. Ito kasi tinutukuran ng spring.
Yan nasa
Oo. Tapos ito hindi ka naman magkabaliktad dahil may pangalan na. Saka hindi naman ito papasok pag baliktad yung takip. Filter lang ang babaliktad dito. Yan. Yun. Yun, ayos na. Yun.
Thank you for watching my video.